Are you going to open a restaurant?
Someday, yan.
Di ba?
But I will take my time figuring out my taste, my cuisine. Ayan po.
At saka, Abby, it's also a gift. Ang gaan, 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 gaan talaga.
Mhm.
Inuulit-ulit ko talaga. Ang gaan, gaan, gaan mo panoorin. Oo.
Salamat po.
Kayo naman ang saya-saya.
Ay, thank you so much.
Oo. Thank you. <laughs> Okay. Now it's time to do fast talk with you.
Sabay tayo. Ba?
Sabay ba kami dyan, Tito Boy?
Ah, basta si Dennis Trillo nahihirapan daw kasi ang galing niyo raw umarte.
<laughs> Nakakahiya.
Oo. Di ba? Okay, Abdul. Balbas, bigote.
Balbas.
Malambot, matigas.
Matigas.
Maharot, chumarot.
Maharot.
Abdul sa umaga, ano sa gabi?
Disney princess.
Marsyyy, mare, pare.
Mare!
More views, more fans.
More fans!
Mas yumaman, mas gumanda.
Mas gumanda?
Marsyyy sa gabi, ano sa umaga?
Bethany! <laughs>
Para sa inyong dalawa. Sa inyong dalawa, sino ang mas matinik?
Tito Abdul!
Ako!
Mas sabulin.
Tito Abdul!
Marsyyy!
Tito Abdul!
Mas maraming pera.
Tito Abdul!
Marsyyy!
Mas maraming ex.
Tito Abdul!
<laughs> May girlfriend ngayon.
Both!
Ako!
Oy. Lights on or lights off?
Lights on!
Any! Any!
Happiness or chocolates?
Happiness!
Best time for happiness.
Anytime!
Kung bibigyan niyo ng award ang tandem ninyo, anong award ito?
<laughs> Best in softness!
Aw!
Best in prettiest.
Diba?
Kung kayo'y bibigyan ng pagkakataon makipag-selfie sa isang star dito sa GMA7, sino ito at bakit?
Ako, Tito Boy, para sa akin, si ano talaga, Sir Michael V talaga.
Oh, isang henyo.
Yes. Sobra.
Abdul, ikaw.
Well, oo kasi sobrang ano, idol ko din siya eh.
Oo, si Michael V.
Oo.
Oo, I agree.
Pero, so iba kasi yung taas ng tingin namin sa kanya. Siguro same din, Michael V.
Oo.
Ako.
How are you handling the fame?
Ano lang, Tito Boy, go with the flow lang kami. Tsaka hindi namin minamadali eh.
Okay.
Hinantay lang namin na kusang dumating lahat ng mga bagay-bagay.
Okay. All right.
Totoo.
And that's the way to do it. Guys, thank you for being here.
Thank you, thank you. Thank you, guys.
Maraming maraming salamat.